Hello po! Good evening. Magla-live sana ako ng sabay sa YouTube at Facebook. Kaso ayaw makapag-live sa YouTube for uh, some reason na hindi ko maintindihan. So, nag-live ako ngayon guys kasi gusto kong i-share. Ang hirap kasi mag-type. Tsaka hindi ako makapag-edit ng video. So, may edit na lang ako mamaya for YouTube. Hello sa lahat ng sumusuporta sa atin. Salamat. Hindi muna ako makapagbalik ngayon kasi mag-i-edit ako. Ayan, mag-tap daw to invite viewer. Hello! Sino pa yung nandyan? Ayan, so isi-share ko sa inyo kung paano ko nalaman na nakagat ako ng centipede nung gabi na yon. So, maaga akong, ay, mamiikot-ikot ako. Maaga akong ano, maaga akong natulog. Mga siguro mga half past ten natulog na ako. Tapos, after ano, after ko maidlip saglit, bigla akong naramdaman na may masakit sa ano, hi Charmaine! Bigla akong naramdaman na may masakit sa braso ko. Tapos sabi ko, ano yon? Um, tinignan ko yung tabi ko. Sabi ko, nakapagpasok ba ako ng kutsilyo? Bakit masakit yung ito ko, masakit. Tapos nung tinignan ko siya, may dugo. May lumalabas na dugo. Tapos yung dugo niya, parang, ewan ko kung ganun yung dugo ko, pero normally hindi ganun eh. Parang red na red siya na malapot na something na hindi siya umaagos. Basta nakausli lang siya yung dugo na ganyan. Tapos sabi ko, ano kaya to? Natakot ako guys. Pero hindi ko iniisip na nakagat yun ng centipede. Tapos sabi ko, akala ko kutsilyo eh. Minsan nagpapasok kasi ako ng kutsilyo, kumakain ako ng prutas sa gabi. Akala ko yun yung nakadali sa akin. Sabi ko, na ano ko ba? May nasagi ba ako na ano, na matulis? Tinignan ko sa tabi ko, wala. Tapos sabi ko, ano, um, tinitignan ko yung sugat na ano, yung, kasi ano siya, eh, papagaling na siya, pero meron siyang scratch. Ma- mahirap nyo nang makita. Meron siyang scratch na mahaba. Tapos may isa siyang lumalabas na, may isang butas na maliit na may lumalabas na dugo. Tapos, nag-search ako. Para kasing ano eh, parang ang inisip ko na nakagat ng alupihan yun. Kasi ang sakit, as in, masakit siya. Iba yung sakit na mararamdaman mo. Hindi siya katulad ng nasugat ka lang. Hindi, as in, masakit siya. Kakaiba yung sakit niya. Tapos, nung tinignan ko siyang mabuti, nag-research na ako kung ano yung palatandaan. Kasi parang nararamdaman ko na iba yun eh. Ang una kong ginawa, piniga ko siya ng piniga.
Kasi 'di ba pag nakatusok, hi Sisi Asisa! Kasi minsan pag may nasugat tayo, nasugatan tayo or ano, 'di ba pinipiga natin para lumabas yung dugo na whatever na ano na nandyan. Piniga ko siya ng piniga. Pero guys, pag ni-research nyo, pag nakagat pala ng alupihan, hindi dapat pinipiga. Kasi baka lalong magkaroon ng damage sa tissue. Eh, di ko naman alam na alupihan yung nakakagat. Kasi sabi ko kung sharp object siya, parang gusto ko talaga siyang palabasin yung dugo. Pero hindi siya ano, hindi siya, kasi ang naka, nag, nag, ano ako, nag, uh, kumbaga nagkaroon ako ng, ano na, nakagat ako ng, sent, ng alupihan. Kasi nung tinignan ko siya, habang pinipiga ko siya guys, after ng dugo, may clear na liquid na, hindi naman siya clear na clear, pero hindi siya dugo. Meron siyang parang clear na liquid na lumalabas. So sabi ko, how come na pag nasugatan ka, ganun yung lalabas na hindi siya dugo? So, ano, parang nag-search na ako. Nasabi ko parang nakagat ako ng, ano, ng centipede. Pero wala talaga akong makita. Nagtanggal na ako sa kwarto ko ng mga, yung mga nandun. Lahat, kung yung damit na pinag-anuhan ko, yung kumot, lahat tinanggal ko na. Wala akong makita. Walang, as, sabi ko, ahas ba yan? May pumasok ba sa aircon? Tapos, tinignan ko siya, ka-, kung ano yung palatandaan, meron siyang dalawang butas na maliliit. Minsan, hindi daw sadyang kagatin yan eh. Parang minsan na-scratch ka nila, yung dalawang ano nila, yung nakakakagat. Tapos, um, tinignan ko siya sa ano, sa, ginugel ko siya. Tinignan ko siyang mabuti, meron nga siyang dalawang butas. Mahirap na kasing makita kasi ang liliit. Ang la-, may ibang kagat na malaki, pero yung sa akin parang maliit lang. Natakot ako guys. Um, kasi may kaibigan ako dito na nakagat ng centipede. Alam niyo, dinala kaagad siya sa ospital. Na ano siya, half ng katawan niya na paralyzed. Tapos nine days siya sa ospital. Nine days siya nasa ospital. So natakot ako. So nag-search ako. Yun nga yung palatandaan, merong dalawang butas. Hi, Giselle! Meron siyang dalawang butas na makikita mo, dalawang butas siyang maliliit. Pero sa akin may kasama siyang scratch. Tapos, ang, ang ginugol ko kung ano yung gagawin, pag ganun pala guys, pag nakagat ka ng ganun, mararamdaman mo talaga iba. Para ma-dilute yung venom na pumasok sa katawan mo, dapat mag-hot compress ka. Ah, pero ah, ano pala, first of all, sabon. Sabon tsaka tubig. Hugasan mo siya ng sabon tsaka tubig. After that, mag-hot compress ka. Punta talaga ako aga-, kaagad sa labas, no? Nag-boil ako ng kettle. Alam nyo, talagang inano ko ng mainit na tubig. Nagbasa ako ng towel. Inano ko talaga siya, matagal. Um, kasi nararamdaman ko yung sakit eh.
Nararamdaman ko yung sakit talaga. Alam nyo ano, hindi nagtagal yung sakit. Nakagat ako ng ano, ng alupihan. Jingay centipede. Yung ang laki, yung nap-, kung na-post ko, ang laki nun. Tapos, ang sakit. Alam nyo, pagkatapos ko siyang ma-hot compress ng medyo matagal, unti-unti guys na nawala yung sakit. So yung masakit pala dun, siguro masakit dun yung venom na napapasok sa ano, sa katawan natin. Kasi mararamdaman mo ang sakit. Tapos nag-start na siyang parang mamula, na parang namamaga na siya. So ma-, ma-, ano, hot compress siya ng medyo matagal. Talagang inano ko yung mainit talaga. Tapos, kasi natulog sila amo, hindi ako makapagbukas ng gripo. Tapos, um, ang ginawa ko yung ano, ice. After kong mag-ano ng mainit na tubig, ice naman para hindi siya mamaga. Tapos, parang, alam niyo, nagkaroon ako ng pa-, talaga ako nakatulog. Yung time na yun na nakagat ako, hindi ko pa nakikita yung alupihan, ah. Tapos, um, nung ano na, noong sabi ko, hindi ako makakatulog nito, hindi ako makakatulog nito. Palitan ko kaya yung ano, yung, ah, punda ng unan ko. Alam nyo, nung pagdukot ko nung ano, pagdukot ko ng unan sa loob, ay shems, nahawakan ko ang laki, nandun siya sa loob ng unan. Ay, Diyos ko, talagang as in, yung kilabot ng ano ko, ang laki, nandun siya sa loob ng unan ko. Um, kaka-spray lang ng Biocycle sa amin, may regular kaming spray ng Biocycle. Pero tingin ko guys, nakapasok siya doon, it's either sa gap ng pintuan or doon sa ano, di ba yung drain natin sa banyo, di ba may cover siya, pero yung cover niya, yung, sa amin kasi yung vertical eh, yung vertical ang cover niya, hindi siya mesh, nakakapasok siya doon. Kahit daw maliit na gap lang yan, nakakapasok siya. Kasi man, manipis lang naman yung katawan nila eh. So, tingin ko doon siya nakapasok. Tapos, yun, nakagat niya ako. Nakagat yung braso ko. Tapos parang hindi ako mapakali. Um, sinandalan ko pa yung unan ah. Hindi ko alam na nandun siya sa ano. Hindi ko alam na nandun siya sa may loob ng unan. Kasi ayokong matulog eh. Parang nararamdaman ko, parang pag natulog ako, baka may maano ulit sa akin. Kaya hindi ako natulog. Sinandalan ko pa yung unan nung hindi ko pa napapalitan. Pero yung kaibigan ko na nakagat nun, tatlong kagat siya. Isa dito, um, parang tatlong kagat siya eh. Tapos isa sa, saan ba yung nakagat? Braso. Tapos parang dito yata sa likod or something. Alam nyo na paralyze yung half ng katawan niya. At delikado pala yan. Pagka may allergy ka or may underlying condition ka, parang may heart problem ka, delikado pala yan. Yung makagat na ganyan. Ah, Kasi yung kaibigan ko, Marie Lourdes, hello! Uh, mega love shout out. Yung kaibigan ko, sinugod kaagad siya sa ospital eh. Nung nakita na, eh, alam nyo, pag may nararamdaman ako, yung nakita sa bed niya yung alupihan, guys, tinakbo kaagad siya ng amo sa ospital. Halos pari-, paliparin daw yung sasakyan. Pero nagkaroon talaga siya ng allergic reaction. Tapos yung tatlong kagat, marami yung venom na pumasok sa katawan niya. Hi, Ann Diaz! Kaya pagka ganun, guys, ang pag i-google nyo siya, pagka pala nakagat ka ng ganun, unang-una, huwag kang magpapanik. Kasi once na, once na bumilis yung tak-, uh, tibok ng puso mo, di ba yung blood circulation mo mabilis, mas mabilis nakakalat yung venom sa katawan. So mag-ano ka lang, huwag kang magpapanik. Tapos, pero pakiramdaman mo guys, kasi minutes lang, magkakaroon, pag may allergy ka, magkakaroon ng allergic reaction yung katawan mo, yun yung nagkakaroon ng problema. Kasi parang nablock yung something sa, sa puso, ganun. Mahirap, delikado pala yan. Kasi yung kaibigan ko talagang nine days siya sa ospital kasi na-paralyze yung half ng katawan niya. Tapos nung inilabas siya, after one day lang yata, binalik na naman siya kasi nagsiseizure daw siya. So yun, pinaka ano lang, pagka naramdaman nyo, basta yung tignan nyo siya, may dalawa siyang butas, para ka ding nakagat ng ahas, pero yung ahas syempre mas malaki. Maliliit siya as in, para lang siyang natusok ng karayom. Pero tingin ko nung piniga ko siya, may lumabas na venom kasi may something na liquid na hindi dugo. Nung pinipiga ko siyang ganyan, iba na yung lumalabas, hindi na siya dugo. Kaya sabi ko, Diyos ko, nakakatakot. Yan, kaya isi-share ko lang sa inyo guys para at least alam ninyo. So, unang-una pag nakaga-, nakagat kayo ng ganun, huwag kayong magpapanik para yung heart, heartbeat ninyo hindi bumilis. Para hindi ma, ma, ano, hindi kumalat kaagad yung venom sa katawan ninyo. Ano lang siya, hugasan nyo siya ng sabon agad-agad. Tapos hot compress. Tapos ice. Yun. Para sana makatulong. Pero ako guys, um, siguro anxiety yun. Parang nararamdaman ko, parang Diyos ko, masakit ba ulo ko? Na parang, alam niyo, nagkakaroon ako ng ganong isipin. Kasi syempre natatakot ako dahil yung kaibigan ko nagkwento sa akin ng ganon. Kaya kinabukasan hindi ako mapakali. Nagpunta ako sa ospital. Tinignan yung sugat ko. Tapos tinanong ako ng doktor kung ano yung nararamdaman ko, ganyan. Yung kinuha yung temperature ko. So far, sabi ng doktor, uh, nothing to worry kasi ang venom hindi yan magre-react ng ganyan. Um, kasi wala kang nararamdaman, wala kang temperature, sabi niya. Pero kailangan mo pa rin ng tetanus vaccine, sabi niya. Kasi um, nakagat ka. Yun yung importante pala doon na pag nakagat tayo ng ganyan, kahit aso, dapat magka, mag, ano tayo ng tetanus shot. Kaya nagkaroon ako ng first shot. Um, kukumplituhin ko daw yung tatlo, tatlong shots kasi o-, over ten years na akong hindi nagkaroon ng, ano, ng tetanus, um, vaccine. Kaya dapat kumplituhin ko yung tatlo. Ayan. Kaya ingat na lang tayo guys. Uh, yun lang yung pinaka the best na mai-share ko.
Kasi iba-iba tayo, iba-iba yung reaction ng katawan natin. So, huwag kang magpapanik para hindi bumilis yung ano. Hi, Ate Edith! Oh, yun lang po, hindi ko nahahabaan para ano, para madali lang panoorin to. I-share ko lang guys, so far okay naman ako. Um, binigyan lang ako ng, ng paracetamol na pang halimbawa magpe-fever ka. Pero parang nag-run ako ng temperature nung araw na yun. Parang uminit akong konti. Tapos may ointment na binigay. Tapos yun lang, tetanus vaccine. Kaya ayan, ingat po. Marami kasi dito sa amin, as in, dyan sa labas, minsan makikita mo ang lalaki ng ano, ang lalaki ng nag, naglalakad na mga ganon, mga centipede. Ewan ko kung uso sa Pilipinas, pero hindi nakakakita ng ganon kalalaking alupihan sa Pilipinas. Dito lang ako nakakakita ng ganyan, na ang lalaki talaga. Kaya naku, nakakatakot, nakakatakot, lalo pag may mga underlying conditions tayo or kaya meron tayong allergy sa katawan. Ayan, nakakatakot. Kaya, ang ano, ano pala dyan, naa-attract sila, hindi lang sa damp places sila naa-attract. Kapag may mga insekto sa bahay ninyo, yung mga cockroach, ganyan, yan, gusto pala nila yan. Um, naa-attract sila sa mga ipis. Siguro yon naamoy niya kasi sa kwar-, sa mga ano namin, sa mga corners ng bahay namin, naglalagay sila ng sticky paper pagka nag-spray sila na, yung biocycle ba, naglalagay sila ng sticky pa-, paper para sa mga ano, para sa mga ipis. So yung mga ipis dumidikit doon. So after ng ano, mag-spray sila ulit, kinukuha yon, pinapalitan. So laging may sticky paper sa ano namin, sa bahay namin. So yung mga ipis nandun nakadikit. Siguro yun yung naamoy nung ano, naamoy nung alupihan. Eh, hindi naman pwedeng tanggalin yun kasi yun yung nagtatrap ng ano, nagtatrap ng ipis. Um, ang sabi na lang nung ano, tumawag sila sa company na next na spray sa amin. Hi, Bong Arsenio Tugade. Next na spray sa amin, mag, nag-request sila na magdagdag ng ano, ng ibang pang-spray sa ano, sa um, mga drain. Kasi yung pang, pang-spray daw sa mga insekto sa bahay, hindi yun strong enough para patayin or i-ano yung mga centipede or yung mga alupihan na ganyan. Kaya nakakatakot guys, Diyos ko, hindi talaga ako nakatulog nung gabi na yun. Ayoko matulog kasi baka hindi na ako magising. Kasi yung kaibigan ko talagang nine days nagstay sa ospital nga na half ng katawan niya paralyzed. Kaya Diyos ko, sana no, wag mangyari. Masakit, ma-, maano nyo, ma-determine nyo kasi kakaiba yung sakit niya.
As in, hindi ko ma-describe. Basta, pag nasugat ka, masakit. Pero yun, kakaiba. Parang talagang mararamdaman mo na parang kumakalat sa loob. Kaya talagang ganyan ako ng ganyan, piga ako ng piga sa, sa braso ko. Pero mali pala yun. Buti na lang, ewan ko, madadamage pala yung tissue. Kasi di ba nakagat ka? So, possible na madamage yung tissue mo pagka piniga mo ng piniga. So, hindi siya advisable na pigain siya. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. Share ko lang para sa kaalaman na din ng mga ano. Kasi ako, sa tanda ko na to, ngayon ko lang naranasan makagat ng ganyan kaya hindi ko din alam kung ano yung firstaid niyan. Hindi ko alam kung paano yung gagawin. So, yun lang yung time na nakagat ako, dun lang ako nag-search. So, importanteng aware tayo para at least maagapan natin. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye! Finish na po.